Kung mabuti ang Diyos, eh bakit nagkakaganito? Naisip mo na ba yan? O kaya naitanong mo na ba yan? Isa yan sa malaking palaisipan sa karamihan dahil napakahirap nga namang unawain ang katotohanan ng kabutihan ng Diyos at ang katotohanan ng hindi magagandang karanasan. Meron kasi tayong sariling konsepto ng kahulugan ng kabutihan ng Diyos at meron din tayong expected outcome na kapag ka hindi umayon sa mga iyan, ang nangyayari ay nagiging bulag na tayo sa kabutihan ng Diyos. May mga pagkakataon na tayo na ang nagiging sukatan at basihan ng kabutihan ng Diyos. Pag hindi natin maintindihan ayon sa ating pamantayan, nagkukonclude tayo na hindi mabuti ang Diyos o kaya ay hindi na tayo mahal ng Diyos. Mali ang mag-isip ng ganyan. Ito pa ha, kapag tayo ay may pinagdadaan ng problema, madaling isipin na hindi tayo mahal ng Diyos kasi ang focus natin doon na lang sa problema at hindi na sa napakaraming pagpapala na meron pa sa ating buhay. Kaya minsan tuloy ang nangyayari sa atin, mamayang, God is good, praise God, tapos biglang, pagod na ako sa iyo, Lord. Nawawala yung consistency ng ating pagpapasalamat sa Diyos kasi hindi din consistent ang pagtingin natin sa Diyos. Mahalagang alalahanin na yung desired outcome natin ay produkto ng limitadong pangunawa natin. Samantalang yung outcome na ibinibigay ng Diyos ay mas nakahihigit dahil mas naintindihan ng Diyos ang pinakamabuti para sa atin, ayon sa kanyang mataas na pamantayan ng kabutihan. Ang sabi ng Bible, kahit hindi mamunga ang mga puno ng igos, ubas o kahoy ng olibo, at kahit walang anihin sa mga bukirin, at kahit mamatay ang mga alagang hayop sa kanilang mga kulungan, magagalak pa rin ako dahil ang Panginoong Diyos ang nagliligtas sa akin. Pag sinabi nating mabuti ang Diyos, ay hindi nangangahulugan na walang magiging hamon sa buhay. Meron pa din. Pero mahalagang maunawaan na ang mga hamon ay instrumento para sa mas mataas na layunin at iyan ay para sa ating ikabubuti at ikalalago. Dapat din nating tandaan kapag may pagsubok na hindi lang iisa ang sagot sa ating mga dalangin, na kahit sa ating pagtingin ay dead end na o walang-wala na, meron at meron pa ring magagawa ang Diyos ang ayon sa kanyang kalooban. Ang pagpupuring tuloy-tuloy ay nakabase sa wastong pagkilala sa Diyos. Isa sa pinakamahalagang malaman ay ang katotohanan ng kabutihan ng Diyos. Ito'y hindi nagbabago at hindi kayang baguhin ng pabago-bagong sitwasyon ng buhay. Yan ang tunay. Asa ka pa ha?